Una, yung sahod. Kasi may CBA kami. So sa CBA na 3 years, yearly yung increase na pinag-uusapan. Kung ikukumpara mo sa mga manggagawa na walang union, napapako na sila kung ano yung minimum wage nila. Ilang years na sila, hindi tataas. Maliban na lang kung may ibibigay yung wage board. Taon-taon, nagkakaroon ng pagtaas yung mga bilihin. So yung sahod namin, di doon kami kumukuha pangunahin ng reason para tumaas yung aming sahod. Kasama na doon na yung overtime pay, mga night differential, yung mga bayad sa holiday pay, iba kasi yan eh. Di kasama din dun sa yung regularization na nakasama sa proposal ng CBA namin. Yung mga benefits namin, hospitalization, pag nagkakasakit kami, meal subsidy, rice subsidy. Kung contractual ka, wala silang mga benepisyong ganun eh. Hindi ka nakasunod sa procedure, kahit hindi naman ganun kalakihan yung nagawa mong reject sa produkto, pwede ka na kagad tanggalin. Kung merong union, di dadaan sa due process na kailangan dumaan sa grievance machinery bago ka matanggal. Maian sa iyo kung ano yung tamang sanction kung talagang may nagawa kang kasalanan. Nagkakaroon ng boses ngayon yung manggagawa para mailatag sa management yung mga pangangailangan ng manggagawa. Nakalagay naman sa ating batas paggawa na maaring sumama sa mga asosasyon o union, magtayo ng union. Yun yung pagkakataon natin na maihingi natin sa management ng kumpanya yung ating mga kahingian. Kaya kung wala kang union, mahihirapan mong ihingiin sa kanila at walang union na nagbibigay sa inyo para magkasama-sama, para hingiin gusto nyong makamit.